Hi guys! Good morning! What's up? Kumusta tayo? Kumusta kayong lahat dyan? Magandang umaga, magandang gabi. Alam nyo guys, may ano ako sa inyo. May kwento ako sa inyo. Story pala. Na sad story. Yeah. Alam nyo ba, naalala nyo yung dati dyan, dito? Alam nyo ba kung anong meron dyan dati? Alam nyo? Hindi nyo alam, no? Ano yon? Fiddle fig na plants, right? So, ilalagay ko dito yung previous na video na sinasabi ko nga na nagsisilagasan na yung mga dahon niya dahil stress siya. So, nasa ICU siya, guys. I'm so sad kasi pagdating ko kagabi, empty na siya dito sa ano ko, dito sa may kusina. Nasa ICU siya, according to my boss, almost dying na daw. <laughs> So, kailangan daw dalhin sa ICU. So, hindi ko alam kung anong gagawin ng lolo ko doon. Kasi yung lolo ko ay magaling yun sa mga halaman. Botany kasi yun. So, professor yun ng botany at nag-aral siya ng botany. Kaya, hopefully, mabubuhay siya at masusurvive siya. Alam niyo kung ilan na lang ang dahon na iwan? Dalawa na lang. <laughs> Nagka-leukemia, guys. <laughs> Nagka-leukemia ang aming halaman. Eh, napakamahal nun. Yes, pag namatay yun, eh, di ba, bye? Di ba? So, ayun, natatawa ako sa sinabi ng amo ko kanina na nasa ICU. Sabi niya, "Have you seen the plants downstairs?" Sabi niya. Sabi ko, "Yeah, where is it?" "Ah, I bring them to the ICU." <laughs> ICU talaga. Oh my God, sad story. Poor plants.